Hello guys, good morning! Mapagpalang araw sa lahat. Good day Philippines, good day Luzon, Visayas, Mindanao. Ayan guys, nandito ako sa shop at naabutan ko ang mga panday at may ginagawa sila guys. So na-curious na naman ako dahil alam niyo na, hindi ko alam ang mga kalakaran dito sa construction. So ayan guys, na-curious ako at binidyohan ko silang kuya at tinanong ko sila kung ano ang kanilang ginagawa. So ito pala ay ang tinatawag nila na tie beam. Tie beam guys ay napakahalaga pala ito sa pagko-construct ng isang building o sa ating mga bahay. Napakahalaga ng tie beam dahil ito ang pumapasa ng bigat ng dead and live loads ng ating building, ng ating mga bahay. Iniiwasan nito ang mabaliko ang mga poste o kolom. Ito ang humahawak sa mga kolom upang hindi bumuka. So, ayun na nga guys, ang dami ko palang hindi alam sa mundo. Salamat na lang at naabutan ko sila guys. Ngayon ko lang ito nalalaman na ganito pala ang pag-construct ng building. So, ayan guys, dulo to dulo pala yan guys. Doon sa kabila ay itatay yan. Ayan. Yung ginagawa nila, ipapasok yan, inner and outer. And then, itatay yan sa mga nakatayo na poste para maging matibay talaga ang mga pader. Ayan, ayan. So, ayan. So, ang tie beam pala guys is pwede natin siya i-example sa upuan. Kung walang putres yung upuan, siyempre, pag upo mo, ayan, parang walang anong lakas ang upuan. Para matutumba talaga yung nakaupo. So, gaya lang din ng tie beam, maging matibay ang ginagawang building dahil siya yung nagdadala ng bigat, nagpapasa ng bigat gaano nakataas ang inyong building. So, ayan, may natutunan ako ngayong araw. <laughs> Ang dami ko palang hindi alam sa mundo. First time ko talaga alam yan, guys, nalalaman. Ayan, tawag nila dyan is tie beam. So, ayan na guys, at napasok na nila ang inner at outer na ano, yung mga bakal at saka ano nila, itayan, lagyan ng alambre. So, lahat ng nakapaligid pala niyan guys sa shop, sa building na gagawin ay mayroong tie beam.
So, napaka-importante pala ng tie beam sa ating bahay, no? Ayan, pag walang tie beam, so parang hindi maganda yung pundasyon ng ating bahay. So, ang galing pala, no? Big salute sa mga panday, mga construction worker. So, after that guys, ayan, naka ano, ilibing na yan. And then, buhusan na yung poste para lalong tumibay. So, ang ginagawa nila dyan guys is itatay na nila yung mga bakal to bakal. Ayan. Ipapasok na nila yan para maitatay na. Ayan, napasok na ang inner and outer. So, napapansin nyo ba yan guys, yung mga bakal na malapit sa poste? Yung may ano, pag malapit sa ano guys, malapit sa poste, ayan, maraming bakal. So, napapansin nyo, ayan, malayo-layo na sa poste, ayan, malalayo-layo na din yung agwat ng mga bakal. So, ayan. Ayan, ano nila sa kabila. So, yung ibang bahay guys is hindi na sila nagpapalagay ng tie beam. Pero para sa akin, napaka-importante pala ng tie beam. Lalo-lalo na dito sa Pilipinas na laging may lindol. Ayan, nagpapatibay ng ating mga pundasyon ng ating mga poste at pader. So, sa mga mommies at mga daddies dyan na nagpapagawa ng bahay, huwag kayong masayangan guys na mapamahal kayo sa mga bakal. Dahil para sa ano naman to, safety ng ating bahay at in case na may mga lindol, ayan, hindi na tayo magwo-worry. Dahil napakalaking tulong pala ng tie beam sa ating bahay. So, dito na side ay, ayan guys, nagmamasa na sila ng semento para ibuhos sa mga poste. Ayan guys, natatawa ako sa kanilang mga diskarte dito. Ayan, oh see, saan kayo dyan? Only in the Philippines. Only in Libungan. Napaka-bright idea ng mga workers. Ayan, yan. Itsa ng balde, ipadidit. <laughs> Pa-slide sa ginawa nilang slide guys. Oh. Diba? Ang saya. Only in Libungan. Dito lang yan makikita sa Garage ni Kahibi. Soon to rice guys, taga Libungan, North Cotabato. Dito na ang garage shop ni Kahibi guys. At ready to serve na soon and soonest na talaga yan para matutulungan namin kayo sa inyong mga problema, sa inyong mga unit. Mapahibi and light guys, dito na kayo sa garage ni Kahibi, located at Libungan. Thank you and God bless. Bye-bye.